Kristo.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa araw na to, ating ginugunita si Maria at ang kanyang kabanal-banalang pangalan. Ang kapistahan po ito ay isang simpleng kapistahan, ngunit napakalalim ng kahulugan. Sapagkat ang pangalan ni Maria ay pangalan ng pag-ibig, pag-asa at tagumpay. Sa bawat pagbigkas natin ng kanyang pangalan, para bang may kapangyarihang pumapawi ng takot at nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Ang pangalang Maria ay isang paalala sa atin. Ang taglay niyang pangalan ay may kwento at kasaysayan. Kung ako inyong tatanungin, ang pangalan kong Herbert ay hinango sa pangalan ng dalawang mahalagang lalaki sa buhay ng aking nanay. Ang kanyang tatay, Roberto, ang kanyang ang aking ama, Herminio. Kaya ako ay pinangalan ng Herbert. At ngayon, sa pagdiriwang natin ng kapistahan ng kabanal-banalang pangalan ng Mahal na Birhen, ano ang siyang itinuturo sa atin? Tatlong bagay. Una, ang pangalan ng Mahal na Birhen ay paalala ng pag-ibig at katapatan ng Diyos. Ang pangalan niya ay nangangahulugang minamahal o piniling babae sa wikang Ebreo, Mariam. Na sa tuwing binabanggit natin ang pangalang Maria, naaalala natin ang isang ina na nagmahal sa atin ng walang kondisyon. Isang ina na hindi tumalikod sa kanyang misyon kahit pa ito'y mahirap. At katulad natin, si Maria ay isang tao na may takot at pangamba, ngunit nagtiwala sa biyaya ng Maykapal. At ito ang siyang unang paalala ng ating pagdiriwang. Ang pangalan ng Mahal na Birhen ay paalala ng pag-ibig at katapatan ng Diyos. Pangalawa, ang pangalan ng Mahal na Birhen ay sandata sa anumang laban ng buhay. Sa kasaysayan po ng simbahan, ang kapistahan na ito ay pinagdiriwang matapos ang tagumpay ng mga Kristiyano laban sa mga kalaban sa labanan ng Lepanto. Ang panalangin ng Santo Rosario at ang pag-awit sa pangalan ng Mahal na Birhen ang siyang nagbigay lakas sa kanilang pananampalataya upang magtagumpay sa kanilang pakikidigma. At sa ating panahon, marami rin tayong laban na pinagtatagumpayan. Pagsubok sa pamilya, tukso, kahit pa ang pagkakasala na kinakailangan nating maipanalo. Subalit sa gitna ng mga ito, hindi ba't ito rin ang siyang ating tinatawag na pangalan nung tayo ay mga bata? Pansinin ninyo, nung bata tayo, very rare na ang unang malalaman ng mga bata, Papa. Ang unang matututunan ng bata, Mama.
Kapag tayo may pinagdaraanan, nanay ko po. Pag tayo umiiyak, inay ko po. Kaya nga po sa panahon ng ating bawat laban ng buhay, ipinapaalala na pwede nating tawagin ang mahal na ina upang tayo'y kanyang palakasin, upang tayo ay kanyang kalingain bilang ina. At ang pangatlo, ang pangalan ng mahal na Birhen ay paanyaya sa pagbibigay ng sarili. Isang paanyaya ng paglilingkod. Hindi po sapat na tawagin lamang natin ang kanyang pangalan. Tayo rin ay tinatawag na tularan ang kanyang kababaan ng kalooban at pagiging bukas sa kung ano ang kalooban ng Poong Maykapal. Ang pangalan ng mahal na Birhen ay hindi lamang pampalubag loob, kundi paalala na tayo rin ay dapat maging Maria sa bawat isa, tagapaghatid ng Diyos sa ating kapwa. At ito ang siyang kahulugan ng ating pagdiriwang sa ating pagninilay sa pangalan ng mahal na Birhen. Kaya siguro ngayon, no, pwedeng gawing assignment. Ano ho bang pangalan ninyo? San ba to, san ba to kinuha? Ano bang dahilan o kwento na nasa likod na ito? Victoria, no? Ano bang ibig sabihin? Feli, yan. Arsenia, no? Ang nickname R C. No? At sa likod ng ating bawat pangalan, nakukubli ang isang kwento. At nawa kapag natagpuan natin ang kahulugan ng ating pangalan, kagaya ng mahal na Birhen, atin ding malaman at mapagtagumpayan ang misyon na ibinigay sa atin ng Panginoon. Amen.